Hello mga langga! Magandang gabi, araw o anumang oras sa inyo kung nasa mang, saan man kayo ngayon na lugar. Yan. Ngayon langga, papunta kami ng palengke sa Agdao Market. No, so mamimili kami ng uh, isda o ano man na makikita namin doon na gusto naming bilhin or magustuhan namin. So, panoorin nyo hanggang matapos tong video na to. At yun lang yung blue na may kulay purple, ayun ay um, manugang ko. So, yun. Nadaan kami at napitikan ko naman siya. Kaya mga langga, panoorin nyo yung video ko na ito hanggang matapos. Makikita nyo kung anong ganda ng Agdao Market. Napakalinis at saka napaka-fresh na fresh yung mga isda doon. So mga langga ay nasa buhangin pa rin kami. Hindi pa rin kami nakarating sa sa Agdao Market at medyo uh, nasa biyahe pa kami nito. So, yan. At ito mga langga ay medyo malapit-lapit na tayo. Kasi andito na kami banda sa Dacudao. Ito na kalye ay nasa Dacudao na kami. Daanan ng Dacudao. So, ayun. Ayan, napakaganda ng mga ano dyan. Malinis naman yung nadaanan naming kalsada. At saka makikita nyo naman. So, ayan na lang, dumating na tayo sa Agdao, no? Pero nasa warehouse club pa tayo. So, malapit-lapit na yung market na puntahan natin. So, medyo matraffic. Tiis-tiis muna.
Makakarating din. <clears throat> Excuse me. Ayun mga langga, dito na. Ayun mga langga, dito na kami sa harap ng uh, Agdao Market, sa fish Market, no. So, papasok na kami sa loob ng isdaan. Ayun, maraming tao, pero napakalinis talaga mga langga doon sa loob. Mm, tingnan niyo mga langga. Malinis na malinis siya. Wala kang makikitang kalat doon sa loob. So, ayun yung mga, ano, mga isda. At dito mo makikita yung iba't ibang klase ng isda, no? So, ayun. Ayan, mayroon tayong crab, no? Maraming klaseng crab. May babae, may lalaki, may tomboy at bakla. <laughs> Meron mang ganon. So, napakalinis talaga so far at hindi ka yung maaarte talaga. Ayun. O, diba? Kita nyo. Ayan yung isda, mga langga. Ayan, so dyan, banda ay nakabili na ako ng isda at naghahanap pa rin kami ng uh, ibang klaseng isda or yung, yung lapu-lapo. Yun, yun ang hinahanap namin kasi masarap sa ang ano ang sabaw or pag sinabawan mo yun ay napakasarap. So ayan, bumili na rin ako ng pasayan. So ayun, pumipili ako dyan. <laughs> Ayan, pili pa more. Lang. So,
one forty-four. Wala na gani no, nakapalit na. Nakapalit mi ba?
Oo. Dugay na ko maglong kamusan. Maglong kamo ng vlog vlog pa to. Ah. Mm.
Ikaw! Sir, hindi ko na kaya, sir. Ako, sir! Hindi ikaw! Siya! Ako? Oo, ikaw!